Basura ng dagat daw kung ito'y ituring, pero ito'y tagong yaman ng mga taga Barangay Tagpupungan, Island Garden City of Samal. At ito rin ang isa sa pinakaiingatang yaman ng mga taga Barangay Tagpupungan sa karagatan. Hindi ginto, hindi rin perlas. Pero ang presyo ay pwede raw maibenta ng halos kalahating milyong piso kada kilo.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Parang simpleng suso lang kung yung titingnan sa malayo. Pero pag iyong malapitan, ito'y napakaraming gansang-gansang sa kanyang kiliran. Hindi ko alam kung bakit gano'n na lang ito kamahal. Ito ay isa sa pinagkukunan ng panghanap buhay ng isang mangingisda at rider din ng R C Warriors. Walang iba kundi si Jevan Narawi na taga Barangay Balit, Island Garden City of Samal. Bawat perang pinapanalunan niya sa karera ay binibigay niya sa kanyang mga magulang para makatulong. Lalong-lalo na tuwing nakahuli ng mga malalaking isda at nakakuha ng ganitong mga suso na may halaga. Ang ganitong mga suso ay nakukuha sa ilalim ng karagatan na may lalim na five hundred feet pataas. At kung paano ito nila hinuhuli sa pamamagitan ng paglagay ng mga maraming kahoy na pinapalata nila doon sa ilalim ng dagat para dumami at dumapo yung mga shell. At kung titingnan mong maigi, talagang napakagandang pagmasdan. Ginto ng karagatan kung ito'y ituring dahil sa mahal ng presyo nito. Ang ganitong uri ng mga suso ay hindi gaanong lumalaki. Ito ay may sukat lang na dalawa hanggang tatlong pulgada at tumitimbang lang ito ng mga twenty grams. Hindi ko sukat akalain na ang ganitong uri ng suso ay mahalaga pala. Ang negosyante namang si Dong Kaloy ay bumibili at binibenta niya ito sa market sa mga foreigner dahil hindi man ito sa ibang bansa.
Na mga bayar si
Ayon sa mga sabi-sabi at sa aking napag-alaman na ang ganitong uri ng suso ay ginagawa daw pampalamuti ng isang mga mayayamang negosyante sa kanilang mga tahanan.
Si Dong.
At sa totoo lang, nakalimutan ko ang pangalan ng suso na ito.
Kung ikaw ay may alam kaibigan, maaari kang mag-comment dyan sa baba. At maaari mo rin itong i-share. Talaga namang kamangha-mangha mga kapatid na ang ganitong uri ng suso ay nagkakahalaga ng malaking pera. Kung kaya't ito ay isa sa perlas ng silanganan kung ituring. At bago ito maibenta sa market, kinakailangan talaga ang pag-iingat ng mga ito dahil kunting hulog lang, mababasag ang kanilang mga sungay-sungay sa kiliran nila. Kung kaya't binabalot ito ng mga gapas at mga tisyo tuwing binibinta ito at nilalagay sa tamang lalagyan. Kaya ang produktong ito ay malapit nang ibenta kasi malinis na. Kailangan linisin talaga ito mga kapatid dahil ang mga unod nito sa uh, yung mga laman niya sa loob ng kanyang ano bato, sa kanyang ano suso.
Mao ni among buyer, guys. Magkano eh?
Kailangan mawala talaga, makuha talaga yan at bawal itong lutuin kay maano ma, masira siya ba.
Mao ni ang kuan, guys. Mao ni bawal. Ha, kuan sa M R.
So alam mo na na mahal talaga tong ganitong uri ng suso. So uh, paki-comment ko guys kung nagustuhan nyo ang mga ganitong uri ng content, at kung hindi naman, uh, pwede ka ring mag-comment, sabihin mo walay lami.
Mao ni tirada kanina sila ni kuan, guys, ang tirada sa guys, way way lamba, guys. Mao ni kining kuan.
Mm. At sana naman pagkabinta ito ay, nito ay mahalin ito ay mayroon tayong bahin.
Ani tirada. Okay ron kap.
Maraming salamat po sa inyong panonood at salamat sa suporta ninyo guys.
Kini, kini ina ni kagamay.
At sa susunod nating mga vlog, uh, hanggang dito na lang.
Kuan din ni. Tang malabo din ni nagpisa.
Kino lagi nigbira na mo sunod uban ba para mabidyo nimo na sa
Maraming salamat po.
Gani,
kahoy mo di.
Paalam!
gani video na ko kap.